May tulis yung dulo para isang direksyon lang yung patak ng tubig.
Pag matulis.
So, ang gagawin nyo lang, hawakan na mahigpit.
Oh.
Itaas yung kabilang dulo.
Hawakan na mahigpit.
Tapos?
Apo, at inganga yung bibig, huwag niyong bibitawan.
Ay, ayun na!
Ay, may tubig na!
Ako nga pa try.
Eh, eh, ano mo?
Okay, so...
Ay, makaaldila ka naman!
Okay, so tagaan pa natin para lumakas pa ng konti tubig.
Makalabas naman yung dila mo.
Hindi, ayoko uminom sa baso.
Ay, gusto mo ng rekta?
Gusto ko direct.
O nga nga, yan, nga nga.
Sige, gusto mo.
Dahil,
Ikaw talaga, mga rektahan na ganyan?
Sige, oh, huwag kang gagalaw para hindi, ano.
Gustong gusto mo. Ayan. Oh, ay! Oh, makanganga ka.
Ayan. So, ang tubig ito malinis, ha?
Makanganga ka, wagas na wagas. Saka kinikilig siya.
Oh.
<laughs> Sarap.
Sir? Yes, sir.
para siyang ano, para siyang, para siyang ano, matabang na buko juice.
Ready na ang mga kubyertos. Handa na rin ang tubig na inumin. Pero paano tayo magluluto ng pagkain kung walang apoy? Yan ang topic ng ating next lesson.
Yes, opo.
Tuyo na buho.
Tuyo na buho.
Gagamitin natin sa paggawa ng apoy.
Apoy sa lupa.
Ayun.
Okay.
Una muna namin ginawa ang mga gagamitin sa paggawa at pagpaparikit ng apoy. Kailangan na humingi talaga.
Saan naka-project?
So, yan.
Try mo!
Pwede yan.
Ah. Ah.
Yan. So, panghuli ng liyab. So, pangatlo. Six na siya.
Uh-huh.
So, ngayon babalik tayo dito sa kusot. Ang kusot natin, hindi pa pwedeng gamitin.
Pabalik tayo sa pusod.
So, kinakailangan pang pinuhin o pagulong sa palad. Kasi, kasi pag may pulbos, mahirap din siya masunog.
Ay, ganon?
So, sa pagkaskas, ayun, tumapat na siya.
Yun. Umusok. Uh-huh.
Ikakaskas muna natin siya ng dahan-dahan sa una.
Hmm.
Huwag niyong bibiglayin mabilis agad, ano?
Para magkaroon ng kanal.
Yes, opo. So, ayan, nangingitim na yung dinadaanan.
Nangangamoy na.
Ay, ang galing!
Oho, ayan siya. So, kapag may usok na, ang gagawin, ididiin.
Oh, umusok na. Didiin.
Pabilis ang pabilis para makakreate ng maraming init o friction.
Pabilis.
Wow!
Ayan, amoy ano na oh.
Ayan, paspasan mo na.
Mm.
Ayan na, umusok
Ayan na.
Ayun na, ay, ayan na!
na.
Bilisan mo pa.
Bilisan pa?
Oo.
Yung mabilis na mabilis?
Yes!
Ay!
Hanggang sa masunog na yung pantalon ng gumagawa.
Sobrang bilis na. Baka masunog ka. Grabe ang usok pala niyan.
Grabe, ang galing!
Oh. Ay, nawala yung apoy.
Ayan.
Tapos babasagin, nasan na?
Yes, babasagin ito pantusok.
Oh.
Ayun na, ayun na.
Ay, nagbabaga na.
Iipan na.
Oo, ipan na siya. Okay, babalik rin natin siya ngayon. Alisin to.
Tapos,
Iipitin natin to.
nang,
Yung kamay, balik. Hipan.
tapos,
Ayun, nagbaga na. Sa apoy, mas mas na-excite akong gawin yon kasi parang, uy, pwede palang magkaapoy nang wala kang hawak na lighter, di ba?
Ipapatong natin ito pampalaki.
Diba?
So, tinignan ko talaga yung proseso, inaral ko. At ako mismo, gusto ko siyang gawin. Dahan-dahan.
Ayun!
Ayun!
Akin, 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 akin na.
Papuyin mo!
Mm-mm.
Ay, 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 ay!
Yan, so ito na yung apoy natin.
Wow!
Ang galing.
Galing! Nakakatuwa kasi nakagawa kami ng apoy. Ibig sabihin, hindi lang katawan ko lagi ang mainit, di ba? Okay, ngayon naman ay pagkakataon na natin para subukan natin na gumawa ng apoy.
Ay, kaya na Omera.
Mm.
Assist mo kami ha, baka kung anong gawin namin dito eh.
O gusto mong tayong dalawa na lang yung gumawa ng apoy?
Ay, pwede! Kayong dalawa kaya gumawa ng apoy.
Mahilig ako maglaro ng apoy. Yee! Ayan na, nangingitim na, naaamoy ko na.
Sir, din mo pa. Yan.
Diin mo pa.
Yan.
Mahirap siya sa una dahil talagang kailangan mo siyang pwersahin.
Mm.
Kailangan mong gawin talaga. Hindi pwede yung ano lang, yung laro, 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 laruin mo. Hindi eh.
Ah! Sige. More.
Grabe.
Kailangan maraming usok bago huminto. Sige pa. Din pa, sir.
Hindi kasi ako nagsisigarilyo eh.
Din pa. Go, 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 go. Go, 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 go.
Go, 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 go.
Ayan. Okay, so after, tutusukin natin sa ihip, sir.
Okay, okay.
Tusok.
Bilang, ihip. Tusok, tusok.
Yan, isang tusok lang, then ihip. Yan, ihip, dandahan. Yan. Sige, sir, tuloy. Yan. Dandahan lang.
Parang wala.
Yan, meron po, meron. Tuloy-tuloy lang ang pag-ihip. Ayan o.
Ayun na, meron na.
Meron. Sige, tuloy lang
Tara.
Sige, sige lang.
ihip. Tuloy lang ihip. Ayan. So, kapag lumaki na yung baga, saka nyo siya babaliktarin.
Okay, balik mo na. Malaki na.
Baliktarin natin. Okay. Baliktarin.
Pwede na. Ay!
Oo, ayun. Yan. So, kailangan dahan-dahan mahaba. Ano sa tulong kayo?
Grabe, ang may usok na ako. Ayun.
Ayun! Dahan-dahan mahaba. Okay, nakagawa kami apoy. Sige, ha? Pwede.
Pwede na tayo makapagluto, sir.
Pwede na tayo makapagluto. Okay, nakagawa na kami ng apoy. And lahat-lahat, eh, medyo marami na kaming natutunan.
Mm-hmm.
So mamaya, i-apply namin lahat yan dun mismo sa jungle. Abangan niyo yan sa pagbabalik ng
Day.
Day off!
Ayan! <laughs> Day off!